Great day, Malayang Puso! Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang ipagpatuloy ang ating usapan para maging mabuting tao o isang leader. Ang pang-apat na paksa nating pag-uusapan ay ang ugnayan sa lipunan. Ang ugnayan sa lipunan ay tumutukoy sa mga pakikipag-ugnayan at relasyon na umiiral sa pagitan ng mga individual at mga grupo sa isang lipunan. Ito ay isang komplikado at multifaceted na konsepto na naglalaman ng iba't ibang uri ng pakikipag-ugnayan mula sa pang-araw-araw na pakikipag-usap hanggang sa mga malalaking institusyon at organisasyon. Yan. Mga malayang puso, ang ugnayan sa lipunan ay may mga rules, uh, patakaran, batas, nakasulat man yan o hindi. Uh, may apat na uri ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Una, ang araw-araw na ugnayan. Hmm. Pakikipag-usap. Araw-araw na, araw-araw na ugnayan, pakikipag-usap. Ang pakikipag-usap sa, sa mga tao ay sa ating paligid tulad ng pamilya, kaibigan, kapitbahay, at kasamahan sa trabaho. Pangalawa, yung pakikipag-ugnayan sa mga serbisyo. Pakikipag-ugnayan sa mga tindera, clerk, at iba pang mga uh, professional sa mga serbisyong tulad ng mga tindahan, bangko at opisina. Pangatlo, ang pakikipag-ugnayan sa mga pampublikong lugar. Pakikipag-ugnayan sa mga tao sa mga pampublikong lugar tulad ng mga parke, mall, at pampublikong transportasyon. Ayan. Kailangan natin itong mga kamalayang puso, yung mga binabanggit ko pong pakikipag-ugnayan. Dahil kung hindi po tayo, itong mga binabanggit kung hindi po tayo uh, nauugnay dito, ay ibig sabihin po yan ay may sarili tayong uh, mundo, kumbaga. Ayan. Kumbaga, hindi ka nag-iisa sa mundo. Kailangan mong makipag-usap sa kapwa, kapwa mo tao.
Ang apat, yung pakikipag-ugnayan online, sa online. O, yun. Ginagamit na tayo dito ng, ng, ano, ng social media. O, yan. Ang pakikipag-ugnayan sa mga tao sa pamamagitan ng social media, email, at iba pang mga platform ng online communication. Yan. At yan yung mga usong-uso po ngayon, mga kamalayang puso. Ayan. Ah, ang pangalawang uh, uri ng pakikipag-ugnayan ay yung organisasyon o, o institusyon. O ano po yun, ang institusyon natin. Unang-una dyan, siyempre, yung pamilya. Uh, ang pamilya ay isang pangunahing unit ng lipunan na nagbibigay ng suporta, pag-ibig at gabay sa bawat membro. O, yan yung unang-una nating uh, nagiging maliit na komunidad nagsisimula sa ating pamilya. Uh, uh, yun nga, binanggit ko nga, komunidad. Komunidad ang, ang komunidad ay binubuo ng mga tao na nakatira sa isang partikular na lugar na, na nagbabahagi ng karaniwang interes. Yan. Yun na yan, ang tinutukoy natin komunidad na ang may tulad natin yung isang barangay, sitio, purok. Yan, isang mal- mga maliit na uri ng komunidad na kinabibilangan ng bawat pamilya. Uh, ang isang institusyon o organisasyon ay binubuo rin ng, ng edukasyon. O, yan. O. Ang mga paaralan at o, universidad ay mga institusyon na nagbibigay ng edukasyon sa mga tao. Yan. Uh, nagbibigay ng uh, pananaliksik, pag-aaral. Uh, yan ay mga uri ng edukasyon sa ating komunidad. Uh, sunod yung trabaho. Uh, ang lugar ng trabaho ay isang lugar kung saan ang mga tao ay nagtatrabaho at nakikipag-ugnayan sa kanilang mga kasamahan. Yan. Isang uri ng ng komunidad, ng lipunan, ang pagkikipag-ugnayan natin sa trabaho. At ang panghuli po dyan yung ano, pamahalaan. Yan, isang uri ng ugnayan sa lipunan ang pamahalaan. Ang pamahalaan ay isang institusyon na nagpapatupad ng mga batas at patakaran sa lipunan. Ayan. Yung pangatlo, mga kamalayang puso, na ugnayan sa lipunan ay yung kultural na ugnayan. Ayun ang mga kultural, yung mga ano, uh, mga paniniwala. Oh. Una po dyan yung tradisyon. Ang mga tradisyon ay mga kaugalian at paniniwala na ipinas, ipinasa mula sa isang henerasyon patungo sa isa pa. Ayan, salin-salin lahi, yung tradisyon. Ayan. Kultura. Ang kultura ay binubuo ng mga ugali, paniniwala, sining at iba pang mga uh, aspeto ng pamumuhay ng isang grupo ng mga tao. Yan. Yun yung lipunan po natin na hindi natin uh, malilimutan. Itong kulturang ugnayan, yung tradisyon, kultura, ay hindi po natin yan pwedeng kalimutan. Kung ikaw ay isang Pilipino, talagang ikaw ay Pilipino. Diba? Kung ikaw ay uh, dayuhan, <laughs> dayuhan, ikaw ay isang dayuhan. Pero kailangan mo makipag-ugnayan sa lipunan, sa lipunan kung, nan, kung saan ka man naroroon, dahil ikaw ay isang tao. Uh, panghuli dyan yung uh, relihiyon. Ang relihiyon ay isang sistema ng paniniwala at pagsamba sa, na nagbibigay ng kahulugan sa buhay ng tao. Ayan, yung mga kultural, yung relihiyon. Uh, iba't iba man ang relihiyon natin, pero isa rin lang din ang ating paniniwala, pinaniniwalaan, ang ating pang, uh, dakilang maylikha, ang aking amang maylikha. Ang pang-apat na ugnayan sa pagitan ng mga grupo. Ugnayan sa pagitan ng mga grupo. May tatlong uri po ito. Ang pagkakaiba-iba. O, ang pagkakaiba-iba. Ang pagkakaiba-iba sa lipunan ay tumutukoy sa, sa iba't ibang mga grupo ng mga tao na may iba't ibang mga katangian tulad ng lahi, kasarian, relihiyon, Socio-economic status. Ayan. Yung pala yung pagkakaiba-iba, yung ano, yung lahi, yung katangian o kasarian ng at relihiyon. Yung nga, binanggit natin, may iba-iba, iba-ibang relihiyon. Uh, sa, tulad sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao, ay iba-iba yung mga ano natin, mga lingwahe. Iba-iba yung uh, lahi natin, ay yung mga uh, lahing Pilipino, pero may iba't ibang uring lahing Pilipino ang ating bansa, ang bansang Pilipinas. Uh, pagkakas pagkakasundo. O, ang pagkakasundo ay ang pagkakaunawaan at pagtanggap sa pagitan ng mga tao na may iba't ibang mga pananaw at karanasan. Ayun nga, iba-iba man ang ating uh, pinanggalingan, Luzon, Visayas, Mindanao, pero mayroon tayong pinagkakas, pinagkakasunduan katulad ng ating wika, yung wikang Pilipino. At uh, pinagkakasunduan na magkaroon, magkaroon tayo ng pangulo sa sa ating bansa. Basta kung ano yung mga pinagkakasunduan, o yung sinabi ko nga kanina, yung mga patakaran, uh, nakasulat man yan o hindi nakasulat, uh, isang uri yun ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Uh, komplekto. Ang mga sal- salungatan ay maaaring mangyari sa pagitan ng mga grupo ng mga tao dahil sa mga kakaiba-iba ng kanilang mga paniniwala, interes at mga layunin. Yung ibig sabihin ng komplekto, yung pangatlo, yung komplekto nga, uh, kumbaga kung sa ating uh, sa Senado, sa Senado mayroong ano, mayroong opposition, <clears throat> may, ah, opposition sa Senate ba 'yon? May opposition, may administrasyon, parang ganun. Mayroong uh, majority, mayroong minority. Yan. Hindi po, bagamat nagkakasundo-sundo po tayo, pero meron po siyang ano, uh, meron pa rin yung kumbaga check and balance para may mag-correct. Yan. Uh, panghuli mga kamalayang puso, yung paano mapabuti ang ugnayan sa lipunan. <clears throat> Ah, may may anim na uri para mapabuti ang ating ugnayan sa lipunan. O, magpakita ng simpatya. O, so, una, magpakita ng simpatya. Subukang unawain ang mga ang pananaw ng ibang tao. O, unawain natin yung yung uh, idea ng isang tao, yung kanyang yung kanyang paniniwala. Kailangan maunawaan natin para tayo naman ay maunawaan din niya. Pangalawa, yung makinig ng mabuti o bigyan ng pagkakataon ang ibang tao na makapagsalita at maibahagi ang kanilang mga saloobin. Yun. Para maging mabuti tayo, uh, pakikipag-ugnayan sa lipunan, huwag tayong maging ano, diktador. Kung ikaw ay isang uh, leader ng isang grupo, kailangan pakinggan mo yung mga constituent mo o yung mga mga kasamahan mo. Hindi, hindi lang yung puro ikaw yung nagmamando, nagiging ano ka na ngayon, nagiging diktador ka na. Kailangan pakinggan mo ang, ang kanilang mga opinion. Maging bukas ka rin para maging bukas din sila sa iyo. O magpakita ng paggalang. O, pangatlo, magpakita ng paggalang. O, tratuhin ang ibang tao na may dignidad at pagpapahalaga. Yun, kung yan ang kasabihan, kung anong ginawa mo sa kapwa mo, yun din yung mga mang- mangyayari sa iyo. Kung minamahal mo yung kapwa mo, mamahalin ka rin ng kapwa mo. Kung nirerespeto mo yung kapwa mo, rerespeto ka rin ng kapwa mo. Yan. Ah, uh, uh, bigyan mo sila ng ano, ng ng dangal at dignidad. Hmm. Kailangan makita, makita nila, maramdaman nila na pinapahalagahan mo siya, sila, at ikaw naman ay papahalaga nila. Uh, pang-apat, magpatawad. Oh. Kasama pala yun sa ano, yung pakikipag-ugnayan sa lipunan, kailangan mong magpatawad. Parang mahirap yata ito ah. Uh, tanggapin ang mga pagkakamali ng ibang tao at bigyan sila ng pagkakataon na magbago. Ayan, tama naman. Para huwag kang ano, huwag kang masyadong ano, ah, uh, ano ba yun? Yung ma-pride. <laughs> Kung nagka, nagkasala ay patawarin. Magpa, magka, matuto tayo mag, magpapa, magpapatawaran. Uh, mag-alok ng tulong. Yung panglima, mag-alok ng tulong. Maging handa na tumulong sa iba. So, sa iba, maliit man yan o malaki, ay matuto tayo magtulong sa lahat ng oras, lahat ng bagay. Um, tumulong tayo sa ating kapwa.
Uh, panghuli, yung magkaroon ng magkaroon ng kamalayan sa mga isyu ng lipunan. Yun, mahalaga po ito mga kamalayang puso. Maging interesado sa mga isyu na nakakaapekto sa lipunan at subukang uh, maunawaan ang mga sanhi at epekto nito. Katulad po ng mga nangyayari sa atin po ngayon. Uh, nangyayari sa, sa Senado, nangyayari sa Kongreso, sa, sa, sa buong bansa, ay kailangan ay marunong tayo magsimpatya. Uh, kailangan alam natin yung mga, mga, mga issue pinag-uusapan para po hindi po tayo uh, nabibilog ng mga politiko pag ta- tayo nilalapitan pagdating ng halalan. O, di ba mga kamalayang puso? Kaya importanteng tayo ay makipag-ugnayan sa lipunan, mga kamalayang puso. Ayan. Ayan. Uh, hanggang dyan na lang po. See you next vlog.